Maging inspirasyon ng bawat isa.
Sa bawat sulok ng Pilipinas, may mga bayani ng edukasyon na hindi alintana ang pagod, ulan o init ng araw upang maihatid ang kaalaman sa mga kabataang nangangailangan. Pinaka-famous dyan ay si Sir Efren Peñaflorida na kinilala bilang isang bayani sa kanyang Kariton Classroom. At sumunod sa yapak niya ay si Siri Adrian Cobardo, ang guro sa likod ng Bangkarunungan, ang bangka na bumabaybay sa malalayong isla upang turuan ang mga batang wala sa paaralan. Ang mga ginawa nila ay naging inspirasyon para sa iba dahil isang guro rin ang patuloy na nagsusulong ng pagbabasa sa pamamagitan ng kanyang sariling initiative. Yan ay si Teacher Samboy de Leon Niala at ang kanilang Padyak Pabasa Project. Isa itong trolley classroom kung saan ginagawa sa tabi ng riles ng tren. Pinangungunahan ng kanilang grupo ang pagbuo ng padyak na gamit ang skit na isa sa pangunahing transportasyon sa Tagkawayan, Quezon. Ang proyekto ay para sa mga batang naninirahan doon upang matulungan sila sa pagbasa, pagsulat, basic education at iba't ibang aralin. Si Teacher Samboy ay Teacher 2 sa Tagkawayan National High School at advisor nga nitong Padyak Pabasa Project. Sa tabi ng riles ng tren, lumaki si Teacher Samboy na may simpleng pangarap, ang makapagtapos ng pag-aaral. Sa anim na miyembrong pamilya kung saan ang ama niya ay isang magsasaka at ang ina naman ay may bahay, nagsumikap siyang bumangon mula sa hirap. Sa kabila ng matinding pagsubok, mula sa limitadong baon hanggang sa paglalakad sa riles pauwi, hindi siya sumuko. Nagtinda siya ng isaw at halo-halo upang masuportahan ang sarili sa kolehiyo habang tinutulungan ang pamilya. Sa kabila ng lahat, nakapagtapos siya bilang isang guro. To return the favor, ibinabahagi niya ito gamit ang skit. Nakakabit ang maliit na bookshelf, umiikot si Teacher Samboy sa iba't ibang lugar upang magbasa ng mga kwento sa mga bata. Minsan, hindi lang aklat ang dala niya, kundi mga papel, lapis at crayons upang hikayatin ang mga bata na lumahok at matuto.
Sa kanyang pamamaraan, hindi lamang pagbabasa ang kanyang itinuturo, kundi pati ang pagmamahal sa edukasyon, pag-asa at pangarap.
Noong una, nakafocus lamang kami sa pagbabasa at pagtuturo ng basic mathematics sa mga bata. Dahil natututo na yung mga bata, ibinabase na namin yung pagtuturo doon sa lesson nila para sa darating na linggo na nakabase sa kanilang curriculum guide. Wala akong ibang nais sa proyektong ito kundi magpatuloy ito hanggat mayroong batang nangangailangan. At sana balang araw maging inspirasyon nila ito upang maabot ang mga pangarap nila sa buhay. Kahit anong estado mo sa buhay, hanggat mayroon kang kamay na handang tumulong, ay maaari kang maging bahagi ng aming proyekto. At sa mga nagnanais na maghatid ng mga learning materials, ay maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook page, Padyak Pabasa Project.
Dahil sa kanyang dedikasyon, kinilala siya sa iba't ibang parangal at media outlets, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati sa ibang bansa.
Mula sa pinakadulong bayan ng Quezon, bayan ng Tagkawayan, at sa lahat ng miyembro ng aming proyekto, Padyak Pabasa Project, maraming salamat po at naging bahagi kami ng programang ito, Filipino at Heart with Teacher Jean. At sana mas lumawak pa ang inyong programa upang makapagbahagi ng inspirasyon sa mga mag-aaral at guro na kagaya ko.
The world will love Filipino at heart. Tayong lahat ay sama-sama maging inspirasyon ng bawat isa.